Magandang araw ulit sa inyo, mga Lods. Ito na naman tayo sa panibagong video. For today's video ay nagpunta tayo sa recognition ng anak natin. Anak ko pala, hindi pala ninyo. <laughs> Ayan. So, ginanap ang recognition na to sa may convention center dito po sa amin sa San Pablo City. Siyempre, mawawala ba naman ang inang nagmamaganda? Pero proud na proud naman sa anak niya. Kaya for the go, game. So medyo may kalawakan din naman talaga itong convention center namin. Kaya ayan, nakapasok na kami lahat at per isang estudyante, isang magulang lang ang pwedeng pumasok. Kaya nga sabi ng asawa ko, bakit ganun? Eh, hindi naman isa lang ang gumawa diyan. <laughs> Talaga naman, nagpapatawa pa. Kaya ayan. So akin na nga tinitingnan dyan yung anak ko kasi medyo naghihikab-hikab at inaantok na rin siya. So syempre sa isang graduation, nandyan lahat yung may guest speaker, magsasalita kung sino-sino para sa motivational speech nila. Ngayon, kung papakinggan mo, may makukuha ka rin naman talagang aral. Pero kung katulad ko ikaw na mainipin, ayun, nagsiselfone, nagkukuha na lang ng video at kung ano-anong dapat na makita. Maldita talaga. Parehas nga pala kami ng alma mater ng aking anak. Kaso dito, ako, hindi ako dyan nakakapunta sa stage. Napunta ako sa guidance counselor. Malimit ako nag-guidance. Eh samantalang yung anak ko, ayan, nakaakyat na sa stage nila. Kaya happy-happy ako for the go na yan. Siyempre, hindi mawawala ba naman ang ating pambansang awit ng Pilipinas? Dire-diretso lang, siyempre may program yan. Mababakas mo rin ang katuwaan ng mga estudyante diyan. Kaya alam nila na sila ay makakakuha ng award sa kanilang mga pinaghirapan. Kaya ayan, nung natapos na, nagpunta naman kami dito sa Kenny Rogers. Pinag-isipan pa nga namin kung dito kami pupunta or dun sa KFC. Sabi ng anak ko, hindi pa daw kami nakakakain dito, kaya dito na kami nagtuloy. Mabilis nga lang pala ang bigayan nila dito ng pagkain. Kaya saglit lang kami naghintay, dumating na rin kaagad yung pagkain namin. Tatlo lang naman din kami, kaya okay lang. Hindi rin naman kamahalan ng in-order namin. Ang in-order namin ay good for four. Chicken lang at saka yung may mga side dish niya. Eh, iba naman kasi, napudpud na ang daliri ko sa kakakongrats sa mga nasa Facebook. Eh, wala man lang nag invite sa amin kumain. Kaya sabi ko, ayan, nakaganti rin ako. Magpupudpud din kayo ng daliri niyo sa kakakongrats. <laughs> Joke lang po iyon. Kaya dumating na po ang pagkain natin. Ayan nga po, nagjo-joke pa si Kuya Bimbo. Kuya Bimbo? Kasi napapunta sa kanya yung muffin, sabi daw ay bonete. Ano mga lods, bihira lang naman kami kumain sa mga ganto pag talagang special occasion lamang kasi mas malimit, nasa karinderya kami. Iba kasi ang good <laughs> vibes pag nasa karinderya kayo, mabubuksan mo na yung mga pagkain. So good for four ang kinain namin kasi ang anak ko pag kumakain yan, lagi good for two. So treat na rin namin ito, kaya ayan, sama-sama kami pamilya.
At ina-enjoy naman ang pagkain. Di ko na rin inisip na magluto kasi sagabal pa. Ah, hindi pala sagabal. Kung nakakapagod din yun, kaya kumain na lang kami. Kami na lang tatlo muna. Pero syempre, mawawala ba naman ang luto-luto din? Nagsopas lang naman ako, spaghetti, kasi naubusan na ako ng sopas na noodles. Kaya spaghetti na lang aking nilagay. Kaya ayan, happy kain tayo! Next video ulit!